Best advice mo sa mga batang lumaking broken family? Wala nga akong family. Look at where I am now. Ang sikreto dyan, galingan mo. Kasi sigurado ako sa'yo, Nan. Sigurado ako sa'yo. Kapag ang tingin sa'yo ng kapwa-tao mo, eh mataas na tao, kahit hindi mo naman itinataas ang sarili mong bangko, sigurado ako sa'yo, dadami kamag-anak mo. Di na importante kung broken o wala kang pamilya. Kasi katulad ko, ang daming mga taong gusto ako maging kapamilya eh. Lalo pa ngayon, sikat ako sa social media. Ang daming mga tao ngayon, lumalapit sa akin, nagsisipag-message sa akin eh. May mga matatanda nga nagme-message eh. eighty, seventy years old. Sinasabi sana anak na lang daw nila ako eh. Sana ganun din yung nanay ko. Kaso hindi eh. Binenta ako eh. <laughs> Kinsya na. <laughs> Nag-ausap yung pamilya. Ayoko talaga yun. Nakakainis. May mga tao talaga, dyan lang kapag ka, magaling lang kapag ka may kailangan eh. Pero pag ikaw yung nangailangan sa kanila, wala eh. Walang para sa'yo. Para sa kanila, lahat all out ka. Pero pag para sa'yo na, swerte ka kung may, may kumausap man lang sa'yo pag ikaw may kailangan. Biglang busy silang lahat pag ikaw may kailangan eh. Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.